Napaayos ko na tong necklace mo. Next time, make sure na iniingatan mo yung mga binibigay ko sa'yo. That's very expensive.
Opo, Mami. Mami, para saan po yung mga medications na yan? Pangpagaling po ba yan para sa mga binti ko?
No.
Ouch, Mami.
This one, itetest ko lang yung katawan mo kung allergic ka ba sa medication na to.
Bagong meds po ulit, Mami.
I have a feeling kasi na may tinatago ka sa akin. Hold still. I need to find your vein. Alam mo ba na ang pagsisinungaling para sa akin, para siyang isang malalang sakit. Para siyang cancer. Kaya, sa susunod na magsisinungaling ka sa akin, may consequence. New medication.
Nay, aaminin ko po, masama po talaga yung loob ko sa inyo. Pero siguro, tama si Danilo. Baka meron po kayong mabigat na dahilan kaya napamigay niyo po yung mga kapatid ko. Pero bakit, Nay? Paano niyo po nagawang mawalay sa kanila?
Buntis pa lang ako sa'yo noon nang mamatay ang tatay mo.
Hindi ko alam kung paano ko bubuhayin yung mga kapatid mo. Para sa isang ina, wala nang masasakit pa sa makitang nahihirapan ng anak niya.
Nak, ha? Nak, huwag ka munang pipikit, nak. Nak, ito na ako.
Ano ho, Dok? May malubhang sakit sa baga yung anak ko?
Oo, Mrs. Bronchopulmonary dysplasia o BPD ang tawag dito. Makakasurvive naman ho ang bata sa ngayon. Pero babalik pa rin ang mga symptoms at posibleng manganib pa ulit ang buhay niya hanggat hindi pa siya lubusang nagagamot.
Diyos ko. Diyos ko. Eh, Dok, wala naman akong pera pantustos sa paggastos sa pagpapagamot sa anak ko. Dok, paano na? Dok, ayoko namang mawala yung mga anak ko. Dok, yung anak ko.
Gusto ni Ma'am Alice, pati yung isang kapatid mo ampunin din. Hindi na ako nakapag-isip nun. Basta ang gusto ko lang, gumaling na kaagad yung kapatid mo.
Alam niyo po, Nay, kung nasan po sila ngayon?
Sinubukan ko ang hanapin sila. Pinilit ko. Pero hanggang ngayon, di ko pa rin alam kung nasaan sila. Matatanggap ko kung magagalit ka sa akin. Inisip ko lang naman yung kapakanan ng mga kapatid mo eh. Patawarin mo ako, Emma.
Patawad na.